Ay malinaw na ipinapakita rin sa effigy na yan kung ano yan. Yan ay simbolo ng pagpapakita kung paano tayo dinadahas ng gobyerno, ng Estado, at kung paano ang militarisasyon ay laganap sa kanayunan at paano tayo kinukubabawan ng mga imperialistang bansa. Ito ay pagpapakita lamang na magpahanggang sa ngayon, ang kalagayan ng mamamayan ay hindi tunay na tinutugunan ng ating Estado dahil sa kanilang mga pansariling interes. Dahil nananatili ang feudal na pagsasamantala at ang anumang korupsyon ay hindi anomalya mismo sa Estado, bagkus ito ay nagiging isang esensyal na sangkap upang patuloy na mangibabaw, maghari ang mga oligarko sa ekonomiya at politika na siyang nagiging grasa sa makinarya ng pagpapatakbo nito. Mga kasama, ang hanay at tayong mga magsasaka na gumagapas ng ating palay.